Wala tayong lulugayan, oh. Oh, may bag pa tayo.
Tingkad, oh. Ang pangarap. Ganda pa, oh.
Ganda pa ng pitaka, oh. GBI.
Oh, bag.
Oh, meron pang bago.
Yung mga kamay ko.
Yun guys, binalikan namin yung pinuntahan namin nung nakaraang araw. May tinapon na naman, no. Kaso hindi ito mapadala eh. Ito pa rin kami sila Marvin, Glenn.
Ito, sino may gusto?
Yun guys, mag-gloves na tayo. Uy, may pares dyan?
Ano?
Eh?
Ano, pares.
Ito, skateboard.
Tumayo.
Ha? Oh, ito. Yan guys. Skateboard oh. Goods pa. Pares yan. Yan eh. Ito muna tayo.
May cellphone.
Ha? We? Cellphone?
Calculator.
Ito, baka anong mga laman ito? Anong mga laman ah? Oh, teddy bear.
Baboy.
Baboy oh. Mushi mushi. Dito muna natin ito ilagay. Yung mga nakuha natin. Oh. Hindi to scripted guys ha. <laughs> Grabe na ba? <laughs> Yan. Ito sana oh. Ang bata no. Oh.
Tsaka na lang yung sasakyan, no?
<laughs> Oh, ang ganda pa. Gasan lang to.
Ito, maganda oh.
Ha?
Nagana pa to, oh.
Oh. Yan. Ang dami na ito. Ano?
Basketball.
Ha? Oh, may bola. <laughs> Lo. Yawa, nakalungkat na naman si Buddy ng pitaka ba yun? Bay?
10,000 yan.
Ano to?
Ang ganda pa, oh.
Ganda pa ng pitaka oh. GBI.
Oh, goods to.
Hindi pa. Linis pa oh.
Linis pa.
Pangalan, GB.
GB. GB Bank. <laughs> Ito guys. Tago natin dyan.
Oh. Chopstick.
Oh.
Bag na naman ba eh?
Be. Oh, madumi to.
Oh, ang bag.
Oh. Bag. Oh, wala tayong lulugayan oh. Oh, may bag pa tayo.
Tingkad oh. Ang pangalan.
Baka wunjong yan. Ano to?
Yun naman.
Ha? Oh guys, mayroon pa oh.
Oh, linis pa.
Linis pa.
Mga mangkok eh.
Be, be.
Bagong bago pa, hindi pa nagamit oh.
Oo nga.
Ha?
Hindi pa nagamit.
Hindi pa nagamit yan.
Oh, may sticker.
Oo nga no.
Oh.
Sticker pa.
Bago.
Yan, mga mangkok.
Bago pa yung mga mangkok.
Mga plato pa dito. Ano to? Ano, may mga plato pa dito.
Bago
Ha? Pares yan?
Oo.
Eh? Plato. Oh, baka may ano dito. Yun, yun daw. Ang sapatos po. Linisan lang natin to. Oh. Ay, luma to. Basketball oh. Saan yung pares niyan?
Bay, bay.
<laughs> Be. Yan.
Oh, bag.
Oh, meron pang bago. Oh.
Kunin mo yan.
Meron pa.
Ano na, baka may pera.
Bago pala dyan.
Lighter.
Yan. Eh? Oh!
Meron pa. Ang dami pa naman.
Ayan, guys. Lighter. Oh, dalawa. Oh, sus. Kaysa bibili ka pa.
Oh, heater pala to eh.
Ha?
Heater.
Okay guys, dito nila tinatapon ba, no?
Oh, may bayad kasi yan.
Ha?
May bayad ba?
Baka sa sunod na Sabado, mayroon na naman to dito. Nandito ang pares.
Oh, bagahe.
Oh. Magahin natin yan. Ipunin natin. Ito. Pwede ba kaya to? Maganda pa oh. Ah, kaya naman. May ano pa oh. Tsinelas. Na, wala, nilalangaw na. Ano guys? Ito lang yung ano namin, no? Nakuha namin. Yan. May bag. May lutuan. Oh, may bag pa. Anong klaseng bag to? May pitaka pa. Tapos ito. Araw-araw sila nagtatapon dito kaya balik-balikan namin to dito. Yan guys, oh. Ito yung napulot namin. Ito. Pulot namin, saka kay Marvin.
Nakakuha ako ng bago.
Marvin. Ah. Tapos, may ano pa dito, pitaka kay Glenn din, oh.
Bagong bago.
Pulot niya. Bago pa.
Bago pa yun.
Oh.
Tinanggal ko lang yung plastic.
May ano pa, oh.
Hindi ko yung nagamit.
Sunod, balikan na namin yun. Para may
Mga tag-isang buwan sila.
May
May laman yun, lagay ng gold to.
Yan lang guys, oh, napulot ko.
Guys, gusto nyo magpa-practice, oh, practice sa bundok.
<laughs> Pambundok, pambata. Mga 7 yata to.